Natanggap na namin na ano, na siguro hindi na talaga ano. Pero ganun pa man, inaalagaan inalagaan namin ng maayos siya. Kung minsan nga nagsisisi ako kasi ano, na ano ko sa sarili ko na minsan nauubusan ako ng pasensya sa kanya. Kasi inaaway ko siya 'pag hindi ko siya napapasunod sa mga ano ko, pinapagawa ko sa kanya. Ang hirap niyang pakainin, painumin ng gamot, ang sungit-sungit, madaling magalit. Kaya minsan ano, <chuckles> inaaway ko yung asawa ko, 'no? Alam mo 'pag naisip ko ngayon nagsisisi ako kasi ano, kasi dapat pala hinabaan ko pa yung pasensya ko, pero hindi, tao lang din ako, eh, marunong mapagod, ma- nauubusan ng pasensya, kaya hindi maiwasan pero bago siya binawian ng buhay 'no ano, humingi humingi siya ng tawad sa akin. Humingi siya ng pasensya sa akin. Kasi nakikita niya yung paghihirap ko. Nakikita nakikita niya, nahihirapan na ako. Pero sabi ko okey lang mahirapan ako basta gumaling ka.
Kakain. Kakain na, laro eh. Baliw ka rin eh.
<laughs> Yung yung ano ba, yung sabi niya sa akin madaling araw yun, sabi niya, ah Ma ano, pasensya ka na sa akin ha. Alam ko nahirapan ka na sa akin mag-alaga. <sighs> Pasensya ka na, patawarin mo ako sa mga ano, kasalanan ko. Humingi siya ng tawad sa akin. Niyapos ko siya. Niyapos ko siya tapos sabi ko matagal na siyang pinatawad pero ang mahalaga ang mahalaga magpagaling ka. Magpagaling ka. Kasi gusto ko gumaling ka. Kasi marami pa tayong dapat gawin, gusto ko gusto ko mag-ano tayo, magpasyal-pasyal pa tayo, 'no? Gusto ko mapuntahan natin yung mga lugar na hindi natin napuntahan. Hanggang sa binalik hanggang sa pinasok namin siya sa P G H. Limang araw kami doon nag-stay. <chuckles> Malapit na ang forty days niya guys. Ngayong October fifteen. forty days na siya. Kaya Sana masaya siya ngayon, kung saan man siya naroroon. Kaya sobrang nagpapasalamat din ako sa pamilya ko dahil very supportive sila, yung mga anak ko, yung mga anak ko na hindi man sila ang ano, ah, nakapag-alaga doon sa ospital, pero dito naman sa bahay talagang pinapakita din nila ang suporta at pag-alaga nila sa papa nila. Kasi siyempre may mga trabaho naman sila kaya kami talaga ni bunso ang ano, ang hig- ang talagang nag-asikaso doon. Tapos <chuckles> ah, yung anak ko nga, eh isinisa- inisintabi niya muna yung kanyang trabaho kasi mas inuuna niya yung kanyang papa. So ayun guys. Ewan ko bakit naisipan kong mag-video ngayon, siguro dahil dahil doon sa napanood dahil sa napanood ko doon sa ano, sa Magpakailanman. Sobrang hindi ko mapigilan na maiyak. Kasi talagang nagpa-flashback sa akin yung kwento at saka yung sa amin ng nangyayari. Hmm.
Malamig na lang yan sa ano.
Nami-miss ko na yung asawa ko kaya kailangan kong tanggapin. Kasi talagang gano'n, doon naman tayo talaga pupunta. Hmm. Tsaka guys, maraming salamat nga pala sa mga panalangin, sa mga sa mga nakikiramay, sa lahat ng nagpunta sa burol, at sa lahat ng mga nagbibigay ng tulong. Maraming maraming salamat sa inyo, hindi ko na kayo isa-isahin. Sobrang maraming maraming salamat talaga sa inyo.
Isinapuso ni Judy ang mga bilin ng kanyang tatay at hindi niya iniwan o pinabayaan ang kanilang pamilya. Ngunit lagi pa rin sumasaglit sa isip ni Judy ang kanyang daddy, lalo na.